Dahil sobrang iko na ng unit ni Idol ay lilimpyuhan natin. So samahan nyo ako mga guys, no? Mag-enjoy tayo sa limpyuhan kasi parang lutakan ang unod sang animal te. Kay nalimpyuhan ay gakinang-kinang animal. Hello, what a morning sa inyo mga guys. So ito na, mag-uumpisa naman tayo sa may kuanay na klase sang bike. Oh my God, parang na naiinit na yung ulo ko dito. Ah, nilalantaw ko pa lang ay yabo kag lutak, nagsasamo na. Ay animal man ang obra animal. Pero okay lang yan mga guys, ah, importante ah, makayo naton kay man o nag-iislak na ang hub ni Idol. So sobrang higko. Mm, hala, sige buklasa kay bakulon ta. Ay animal.
Gago!
So ito pala mga guys, kadalasan nangyayari pag palagi nababasa ang ating bike at saka nakakagi tayo sa lutakan, yabukan o kita nyo gamual-mual sa sangbala sa yambot na lang gid. Ah. So kailangan muna natin mga guys tanggalin yung bottom bracket ni Idol, no? Tsaka yung mga puli niya kasi nga naguguba na yung mga puli niya. Ala, naglilog-ilog na. Ay, nag-iilog-ilog. Nag-iidog-idog. O tingnan ninyo, o na, nag-i-slide na yan. Ay ala, baklason muna natin ito mga guys, no? Kasi mamaya babayluhan natin yan ng bag-o. O kita ninyo, laway-laway na itsura ya ba daw? Basir kwaw. Ay ala, animal.
Wow!
Habang nababaklas ako dyan mga guys ng kanyang hub, no? So marites muna tayo. Ang hub pala ni Idol ay Speed one Soldier yan mga guys, no? So basic na lang sa atin yan sa paglubad-lubad. Kailangan natin yan alungan ang kanyang mga pulse at spring, no? Para naman hindi mawawala. So ito na, natapos na nating bungkagin mga guys, no? Kita nyo naman yung bottom bracket niya ay kinamot ko lang. Ah, madali lang mga guys, ha? Hindi ko na hinampas, dinuso ko lang ba? <laughs> Ay hala, kanami gidya ko magmuni obra mo. Ay, hindi ka na mabubudlay yan. O ayan, nakita nyo ng unod niya. Ala, puro bunbun ba. So matapos natin baklasin mga guys, no, ito na tayo, magpipiswit na tayo ng tubig-tubig. Ay, lalagyan muna natin ng sabon-sabon. At syempre, nung matapos natin, ito na, diniretso na natin sa pagluog-luog ang kanyang prehab. Oh, madamo talagang bunbun mga guys ba. At nang matapos na natin mga guys sa pagkuskus na langis-langis, no, ay tanawin yun talaga. Ay, naglulutak talaga mga guys ang kanyang sabaw-sabaw, no. So matapos ating limpyuhan ng langis-langis, ito na, banlaw tayo ng tubig-tubig at hangin-hangin mga guys. Oh, oh, ala, nagmamala na yung inubra ko. Sobrang nami talaga mga guys, no. Parang nalilipay talaga ako. Ay, ambot na lang gid ah. So ayun na mga guys, so ang pinalit natin na puli ay Pugno na brand. Alam nyo ba yung Pugno? Ay hindi. Ay, mag-search kayo dyan sa ano, sa may Shopee, madamo dyan. <laughs> <laughs> Ay, ambot na lang gida. At nang matapos na natin mga guys, lagyan ng papadanlog, ito na, ibabalik na natin mga guys ang kanyang mga biring-biring. Gagamit na tayo dito ng panghigpit o tinatawag nating special tools. So kailangan talaga yan para iwas na tayo pukpok. O mga pukpok dyan, ah, mag-comment na kayo kung nagpupukpok kayo. Ayan na, dahil nga malimpyo na siya mga guys, no? Bago natin igulo ang kanyang aksol o ihi, ayun, lagyan muna natin papadanlog para smooth lang magduso. Abaw ah.
Ano? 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 Ang galing.
Ang galing, di ba?
Sana all.
O ayan na, napatian na ninyo mga guys, no? Nagtitinggas na siya. So ito na, matapos natin ayusin yung likod, dahil ito naman yung harap, para gulo-gulo na natin yung biring-biring. At syempre, ito na rin mga guys yung pugno na papuli o natakod na ni Maninoy ninyo. So bago natin igulo mga guys yung kanyang ulihang gulong-gulong, nilagyan muna natin na papadanlog ang kanyang aksol. At syempre dun sa may bottom bracket, kailangan din yan mga guys, no? Dahil nga meron diyang thread sa may tunga ang kanyang press fit. Ay, hindi yan press fit yung tawag dyan. Threaded na yung bottom bracket niya, pero yung frame press fit ba? Oh, madalian lang yan sa paggulo ba? Paikutin, patiringin, tikman, galingin-lingin.
Gago!
At dahil nga walang missing link ang kanya kanina mga guys, no? Ay sinugpo na lang natin. Ay, hindi na natin nilagyan, baka pagalita pa tayo ng may-ari, no? Sabihin niyo sa akon, bla na, ah, hinla pa ako galastuan, giduga nga mo pa, animal ka. <laughs> So dahil nga hindi natin madungan kanina mga guys sa pagbaklas sa kanya mga biring-biring, no? At hindi tayo mabubudlayan na pinahuli natin ito sa paglubad. Oh, so ganyan mga guys yung itsura niya. Matapos nating limpyuhan, syempre magkakanang-kanang yan. So dahil nga nagkakanang-kanang na, ah, lagyan mo na napapadanlog ni Maninoy ninyo, no? Sabay gulo, pak, pak, abaw, ah, dumarot.
Wow!
So ayan na mga guys, so ito na, babalik na natin ang kanyang gulong-gulong sa harapan. So natapos na rin ang adlaw na ito. Sana na-enjoy naman kayo. Kung hindi kayo na-enjoy, te, wait, may mo na eh. So maraming salamat na lang sa inyo mga guys, no? At sana ma-share nyo naman ang aking video. Thank you to all my followers. I love you all. Ingat.